Welcome back dito sa ating YouTube channel. Unboxing ta sa ato ang ah, speaker. Kung buyod ba ni guys. Ang ba ni ano to kuan kay sa gilid. Ato ning testingan guys ug abri guys kung buyod ba ni guys.
Dili, asa man ka?
Hala. Napalit ni nako guys sa uh, gi-order ni nako guys sa kanang kuan TikTok.
Hmm, kapabara pod.
Nagkantidad siya og one thousand one one thousand fifty.
Ay, nabara gud.
one thousand fifty, one thousand one hundred fifty.
one thousand fifty pesos lang.
one thousand fifty. Ah.
O, diba?
Ah. Diara siya guys, oh.
Hala, grabe barato.
Dili man siya guys gamay, dako-dako man siya siya. Diara guys.
Hala, oo, dako siya eight point five. Amo ton amo nakukuha na sobra dos mil.
Oh.
Oo.
Naay ko ano na ay gunting nga nang ana o manggod.
Ang kapot. Naglisod-lisod gud.
Naglisod-lisod ka lang sa imong life.
Hala, grabe no.
Mm. Mm.
Sige. Gunting ate.
Ha?
Mm.
Gunting nga kay mubuot gud siya kag dili siya guntingon.
Ang galing, barato gud ngayon na TikTok. Ang swerte ko rin maara mag-order sa TikTok.
Mm. Ma, basta basta mo mag order sa TikTok.
Ay, ang, ang katong gi-order ni kanang ni Marisol nga kanang bit ko to ang iyang lipstick.
Oo, ngayon ko siya te.
Kay pink. Ganahan ko sa pink lipstick.
So di ara guys. Di ara.
Hala, nice. Kaso ang tatak is Kuko.
Coco.
Bada mo.
<laughs> Ah, wala nagibuo eh.
Aw na po na siya macro microphone na.
Buon. Mm.
Pirmi.
May da na ako kita dayo.
Pirmi.
Mm.
O de.
Sige. Bugno.
Kay Ginoo ko. Ay, kantingan Aray,
Yan be. Ay,
Ay, pista.
tay.
piste. Oh. Oh. Oh, pa na abre <laughs> naman nang bu.
Eh,
Hello.
Guniti din ako kung <laughs>
ah, ira na gud ginbuligan.
<laughs>
Virgin.
kay naay gunting nga nang agoy ka mga kuan naman kayo ka mga
Dili.
<laughs>
mahinang nilalang.
Oh, magkuno na sa vlog paghirapan.
Oo, vlog.
Ah, mahinang nilalang.
Eh.
<laughs> Naay gunting.
O, di ba?
Oh. Adi ara.
O, di ba?
So, di ara guys.
Riara, Riara, nice.
Agoy, panay na ko kilalay.
Oh.
Oo. Sige nga kung parungon na ha.
Oh. Na.
Hala, pagka nice.
Oh, di ara.
Mahusay, mahu mahusay,
Dara wa gani.
<laughs> Sana oy.
mahusay.
Hala oy, di ara ay ah.
Wow.
Ara siya microphone.
Wow! Maupay kay barato. Wow! Barato gud siya.
Ara.
Oh, nice, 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 nice.
O da da charger oh.
Oh, di ba?
Hala, o da siya gamay nga remote.
Ah.
Ay.
Ah!
<laughs>
Ta kay nahulog, ebidensya, nahulog.
Uli.
Di ara guys. Onya, di ara siya guys.
Ah.
Ihi sa ko guys.
Oh. Atubangan, atubangan.
Oh. Di ara siya guys. Oh, naa siya guys kanang mic.
Microphone.
Oh, dara oh.
Uy, garang-gara liwat mo ano, <laughs> garang-gara siya. <laughs> Oh, di ba?
Oh, siya guys oh.
Nice, nice, nice.
Oh.
Bara
So, mao ni siya guys ang atong na-order sa TikTok.
Ah.
So, mao na siya guys karon guys ang atong vlog for today. See you my next video. Wa siya kanang guba guys, nice siya guys.
Okay na.
Oh, okay na day.